Hi, good morning po sa inyong lahat. Ito yung pananghalian namin. Pritong itlog na meron San Marinong tuna. Napadami yung mantika ako. Tapos meron siyang paminta at saka sibuyas. Yung ating itlog na may San Marino. Yung hindi maanghang na San Marino ang nilagay ko. Kaming dalawa lang kasi ni Rhea ang kakain. Kaya okay na to sa amin. Mamaya na lang ako hapon magluto. Kasi yung pamangkin ko nasa school, yung anak ko naman na isa nasa SM North, nagpalinis ng ngipin niya. Ayan, tikman natin. Pwede na. Hayaan nyo na yung kalat sa likod. Kasi yung mga bote na plastic na nakataob, pinapatulo ko yan, hinugasan ko kasi lalagyan ko yan ng mantika. Pag nilagay ko kasi yung mantika na kalahati dyan, medyo mahal siya. Tapos libre na syempre yung ating, ang daming ano, libre na kasi yung ating bote na plastic, di na tayo bumili. Yung sa mga tubig lang naman yan, sinabon ko. Tapos, ayan, tinaob ko para matuyo siya. Ayan, kain tayo. Ito yung aming ulam ngayon. Mag-adobo sana ako ng manok, tapos lagyan ko ng itlog. Sabi ni Rhea, mag-itlog na lang daw kami at saka San Marino. Ah! Nandiyan sa taas? Divider. Ayan, pagkakain tayo, putol-putol kasi si Rhea hindi alam yung mga presyo. Pag may bibili na di niya alam mga presyo, tatawagin pa ako. Kaya, bumababa ako. May bumili kasi gamot, Alaxan, di alam ni Rhea ang presyo. Tapos di niya alam kung saan nakalagay. Parang hindi ko mauubos yung kanin. Kamayin ko na nga. Alam niyo ba kung bakit hindi ako nakapagluto ngayon?
Dapat magluluto ako adobo. Kaso, sa kaaabang ko ng resulta ng sa board exam nila Rhea, di ba last week, nag-take sila ng board exam? 2 days nila yun, ano, 2 days yung exam nila. Tapos ngayong araw na to, ngayon ang release ng resulta. Tinitingnan ko kung ano si Rhea sa mga nakapasa. Siyempre, kinakabahan. Parang gusto ko nang pindutin yung ano ba na lumabas na yung mga pangalan kasi 99.99% na i-release na yung resulta ng sa board exam nila. Kaya, sa kaaabang ko di ako nakaluto. Tingnan natin ha mamaya. Abangan natin. Alam nyo, next week magiging busy ako kasi dadalhin namin yung tatay namin dito. Dito namin ipapagamot. Yung kapatid ko, pabalik niya, isasabay niya yung papay namin kasi ipapagamot namin dito. Hindi makuha yung kung ano talaga ang sakit doon sa, ang sakit, kung ano talaga ang sakit ng papay ko. Kasi, dinala na namin yun sa doktor, pina-confine na namin, pinalabas na ng ano, hospital, sabi sa puso daw. Kompleto ang gamot niya, pero hindi naman siya gumagaling. Tapos, ang nirereklamo ni Papay, sinabi na yun sa doktor yung ubo niya. May ubo kasi si Papay. Una kasi noon nagka-pneumonia, hindi sila nag-focus dun sa pneumonia. Sabi daw, meron sakit sa puso si Papay. Kompleto naman si Papay sa gamot sa sakit sa puso. Pero patuloy pa rin siya nangangayayat. Kaya, baka sa Biyernes, andito na yon. Pagdating nila, ididiretso yun sa hospital. Hindi namin alam kung mako-confine siya, kung pauuwi siya.
Hindi ko naubos yung kanin. Busog na ako.
Ayan, ito yung inaabangan ko, oh. Tingnan niyo. 99.9. Dito tayo ngayon sa tindahan. Kagagaling ko lang sa Banana Hills. Naglinis ako doon. Tapos, alas 5 na, di ko pa tinatanggal yung trapal kasi sobrang init dito. Hanggang ngayon, nag-check ako dito sa ano, sa board exam nila. Alas 5 ng hapon. Tapos, ganun pa din, oh. Si Rhea na-stress na. Hindi nagsusuklay. Tapos, ano ka na ito? Parang tamad na tamad. Ayan, tingnan natin baka maya-maya yan. Tapos ayan yung pusa na. April 3 na po ngayon. Ayan, 5:53 PM. 99.99 pa din. <laughs> Si Rhea stress na. Kinakabahan.